Hirap sa pagtulog. This is part 3. O, part 3 na ito ha. So meron na tayong part 1, part 2. So mas maganda para mas maintindihan nyo fully, no, yung mga rason at yung mga ways kung paano makatulog. Pang part 3 na po ito. Okay? So sa mga buong videos na gusto niyo panoorin, pwede niyo i-access yon through my YouTube. Hanapin lang po yung pangalan ko, Jeremy Jamili. And you can message me, pwede po tayo mag-usap through my Facebook account. Hanapin ninyo yung Anxiety Disorder Philippines. Okay? So again, this is part 3 already. <clears throat> Dun sa part 1 and part 2, I talk about anxiety. No? Anxiety. But, minsan kasi sa mga taong may disorder, nakafocus lang sila doon sa body symptoms, anxiety. But, kailangan natin i-consider, no, na there are really real problems. Like say for example, kinukulit ka na ng pinagkakautangan mo and you don't feel good about it. Siyempre, kasi gusto mo rin naman magbayad kaso wala kang pambayad. So there's a real problem. Say for example, nag-aalala ka sa isang loved one kasi may sakit. So there is a real problem, no? For example, malapit na ang bar exam or board exam or anything na may kailangan kang gawin and that gives you anxiety. Although that falls under anxiety pa rin. Pero ang point ko lang is there is a real situation, no? May talagang inalala ka or problema. And guys, especially guilt. Especially guilt. Ang guilt ay isa sa mga ina-address ng cognitive behavior therapy. By the way, my name is Jeremy. I'm not a doctor. I'm not a health professional. I'm not even a psychologist, no? Pero ako po'y, ang background ko talaga ay BS Psychology at talaga may certificate ako ng Cognitive Behavior Therapy at nag-aral ako sa Australia mismo. So again, CBT, I'm so proud na kinuha ko talaga yun. Isa yun sa mga masasayang panahon at sobrang grateful ko because it helps a lot of people, no? Usually ang CBT mga 12 ano yan eh, sessions yan eh. Again, mataas yung kanyang success rate. But with my experience, siguro dahil sa ang dami ko nang nakausap, na-hone na talaga yung knowledge and skills ko, abay, sa mga pang-apat na session, nagiging maayos na yung aking nakakausap. Kaya guys, wag ko kayo magtiis. <laughs> No? Huwag kayo magtiis. Huwag niyo agad isipin na mahal. Magtanong muna. Kasi especially me, I just want to help people. Kaso syempre, hindi naman ko pwedeng tulungan yung libo-libong katauhan, diba? So, Pag-usapan natin yung message me doon sa aking Facebook, which is Anxiety Disorder Philippines. Doon po tayo mag-uusap, okay? Magtanong muna kayo kasi baka kaya naman. Lalo na ako, nanggagaling ako doon sa pagtulong sa kapwa, no? Kaya ako nga ginagawa itong mga videos ngayon, kung talagang wala kang kusing, no? Then, pero may pambili ka ng data, no? Then you can watch my YouTube videos. Kung papanoorin niyo yung mga, or babasahin niyo yung mga comments doon, marami nang natutulungan. Again, this is only for people na may na-diagnose ng anxietydisorder. Okay? Na-diagnose anxietydisorder kasi hindi po natin pwede i-discount, no, yung inyong katawan kasi maaring may totoong sakit. Like kunyari, hirap sa paghinga, then kailangan matingnan yung lungs ninyo or yung heart ninyo or mabilis yung tibok ng puso ninyo, baka may problema po tayo sa thyroid. So, ang problema pala nasa physical, no? So, kailangan maayos yun, ma-address yun. Hindi pwedeng ma-address lang yung takot, but really ayusin, no, yung physical, lalo na yung mga taong may GERD. Ang laki po ng ginagawang epekto ng GERD sa anxiety, no? Malaki po talaga. So, but, no, kapag naintindihan na natin yung mechanism, lalo na kung mas malalaman ninyo na hindi pala dangerous, hindi pala delikado, kahit anong sama nung nararamdaman mo, it's just anxiety, it's just adrenaline, it's just cortisol, it's just the amygdala, no? Yung parte ng brain mo na nagsabi sa'yo na, ala, ano yan, ano yan, ano yan, ano yan. It is just because yung katawan mo ay gusto kanyang iligtas. No? Ayaw kanyang mamatay. Pero ang nararamdaman natin, kala mo mamamatay na tayo. But in reality, kaya niya pinaparamdam sa iyo yon para tumakbo ka na sa ER. Pagdating sa ER, sasabihin sa'yo ng mga doktor, negative lahat ng test, wala kang sakit, pero ito yung nami-miss out ninyo. Nagpapatest kayo, pero kayo lang nagbabasa. So dapat po, pagkatapos yung mag-test, babalik talaga kayo sa doktor at tatanungin nyo sa kanya, okay, ano ito? May sakit ba ako? Wala. Eh, ba't nararamdaman ko to? Ngayon yung doktor ngayon na magsasabi sa'yo, ah, maaring may anxietydisorder ka. Ah, o sige, patingin ka sa psychiatrist. Ganito. Okay? Isipin nyo, mahal, wag po kayong ano ha, wag po tayong eengot-engot. Marami na pong libre ngayon. Hahanapin nyo na lang ngayon. Okay? So, hindi ko, hanapin nyo na lang kasi ang dami ko pang kailangan <laughs> i-discuss. Anyways, sige. Mabalik tayo doon sa hirap sa pagtulog. If there are real problems, then kailangan po nating solusyonan. Ngayon, sa gabi na yon, kung hindi talaga masusolusyonan, isulat nyo po. Kaya napaka-importante ng journaling sa taong may mental condition. Kasi kung may anxiety ka, With your journal, doon mo nakikita na, nagpanic attack ako nung Monday, nagpanic attack ako ng Tuesday, nagpanic attack ako ng Thursday, ng Wednesday, Thursday, Friday, Saturday, Sunday. Pagdating mo ng Sunday, ma-realize mo, ha? Nagpanic attack ako pero hindi ako namatay, hindi ako na-stroke, hindi ako na-heart attack. So, ibig sabihin, panic attack lang pala talaga yun. Wala pala siyang idudulot sa akin na major problem. Kaya doon mo nalaman na, oh nga, no, day 1, day 2, day 3, day 4, day 5. O sige, ang gagawin ko, itutuloy ko yung buhay ko kasi alam kong hindi naman ako natutumba. No? Hindi naman ako kaya itumba ng anxiety. Talagang ganun lang pala yung pakiramdam nun. Kasi ito, may pruweba na ako eh. Day 1, day 2, tapos iba dyan, buwan, buwan na. Oh, buwan na, ganun pa rin, paulit-ulit. Hindi pa ba ako natututo? So, ganun ka-importante ang journaling. Okay? So, ngayon, kung halimbawa, <clears throat> may problema, lalo na yung guilt. O, problema muna tayo, sunod natin yung guilt. Kung may problema, solusyonan. Okay. Wag ka rin, pwede ka rin humingi ng tulong sa asawa mo, boyfriend mo, girlfriend mo, kung sino man na, ito problema ko, may utang ako. Gusto kong bayaran, kinukulit na ako ng utangan ko. Anong gagawin ko? Kung wala ka talagang pera, syempre, you have to be honest, kausapin mo yung tao na yun. That's number one solution. Uy, wala talaga akong pera, pasensya na. Pero alam mo, <clears throat> hindi na ako nakakatulog kasi talagang iniisip ko to, inaalala ko, pinoproblema ko. Pero ito yung aking solusyon. Pwede ko bang hulug-hulugan yan talaga para lang mabayaran kita? Kahit ako yung inuutangan mo, ipapayag na ako doon kaysa sa wala. So kahit papaano, yung bigat ng problema mo, nabawasan. Kahit maghuhulog-hulog ka lang ngayon, kung talagang ma-pride ka at napakayabang mo, yun yung kailangan i-work out mo. Ano yung solusyon doon? Nakakahiya, pero sige naman. Pero at least pumayag siya. Yung kahiya ko, lulunukin ko na lang. Total, pwede naman akong bumawi, et cetera, et cetera. So maraming ways para masolusyonan ang problema, lalo na yung mga sarili mo lang na pag-iisip, yung kayabangan mo, yung mga kung ano-ano mo. Yung iba sometimes we need to just swallow and learn from it. Okay? And learn from it. Di pala dapat ako uutang para bibili lang ako ng sapatos. Di pala ako uutang para bumili lang ako ng bagong cellphone. Ang tanga-tanga ko dun. So now I'm learning my lessons. Okay? Ngayon, kung hindi ka pa umuupo at napag-iisipan ng problema at matutulog ka, isulat mo muna lahat ng problema mo. At sasabihin mo, babalikan kita bukas. Kasi ngayon kailangan ko muna magpahinga. Kasi yung utak mo, ang gulo-gulo kasi nandun lang siya sa loob. At kung ano-ano pang pumapasok. Pero pag sinulat mo lahat ng problema mo, ito ang inaalala ko ngayon, et cetera, et cetera, et cetera. Pero wala akong solusyon ngayon, babalikan ko to bukas.
Okay? Pero yung guilt, doon na natin pagdi-discuss yan sa susunod kasi magti 10 minutes na ang plano ko, mga 10 minutes lang na video. Okay? So, importante yung journal ngayon. Kung nagtataka kayo, ba't hindi pa rin nawawala to? Kasi hindi ka pa rin nagjo-journal. Hindi mo pa rin ginagawa yung sinasabi ko. Hindi mo pwedeng natutuwa kayo sa naririnig nyo sa akin, pero wala kayong ginagawa. Ang laking kakulangan nun, kaya hindi kayo nag-i-improve o hindi kayo gumagaling. Kasi may mga tao na, ay, sinabi ni Coach Jeremy, ang sarap na ng feeling ko, okay na ako. Diyan ka nagkakamali. Kasi kailangan po talaga ng action. Na kailangan may gawin, kailangan may application. Again, pwede niyo kausapin, huwag kayong matakot sa presyo, magtanong muna, baka kaya naman. Okay? Yun lang yung gusto ko sabihin sa inyo, mabigyan kayo ng pag-asa. Diagnose ng doktor, dapat, bye!